Zumba is life. Yan ang numero unong motto ng mga babaeng barangay. Pero hindi lang yan basta exercise, ito rin ay self-love. Ngayong Women's Month, pag-aalaga sa sarili, ang aming hatid para sa mga kababaihan kasama ang K-Magic. Dahil this time, babae naman ang may K. Galaw-galaw para parating healthy at iwas sa stroke. Lalo na para sa mga babaeng gustong maging healthy at magbalik alindog. Pero hindi lang pagpapapayat ang dala nito sa katawan. Nakakatulong din daw ang pagsasayaw para dumaloy ng maayos ang dugo at mas tumibay ang puso. Ang exercise na ito, patok na patok sa halos lahat ng mga babae ng mga barangay, lalo na sa Tondo, Maynila. Tulad ni Nanay Bernadette, todo hataw at kembot. Basta't nakarinig na ng nakakaindak na tunog, aminado siyang Zumba lover. Gaano kahalaga ang Zumba sa buhay ng mga babae sa barangay?
Ay, mahalaga, Ma'am Korina. Kasi alam mo, nakaka-good vibes to eh. At saka nakakabata.
Pero hindi raw sa lahat ng pagkakataon may time siya na mag-Zumba. Mahirap ang role niya bilang babae. Nanay na sa bahay, nanay pa sa buong barangay.
Mahirap maging isang babae kasi kahit na marami kang ginagawa, marami kang iniisip, kailangan mo pa rin uh, maging maayos uh, sa, sa sarili mo. Maayos ka makiharap sa tao, kung paano ka makipag-usap sa kanila. Pero masarap pa rin maging isang babae. Kasi matapang kami na nakikiharap, lumalaban, akala mo hindi mo kaya yung pala kaya mo.
Halos araw-araw ang ronda ni Nanay Bernadette sa kanyang mga kabarangay. Dahil hindi siya basta babae lang, babae siyang may ginagawa sa lipunan. Eh, paano mo naman ginagawang maging makabuluhan kang babae sa barangay mo?
Ah, tumutulong po ako sa mga ano activities po ng barangay. Katulad ng pag meron po kaming feedings, nag-i-invite po ako ng mga magse-seminar para sa mga kababaihan para magkaroon naman po sila ng kaalaman para po sa karagdagang kita.
Ang ending, napapabayaan na niya ang kanyang sarili. Wala nang oras para mag-ayos o kahit mag-exercise.
Eto nga, medyo nag-gain ako ng weight.
Pero never say never, sabi ni Nanay Bernadette, ipinangako niya na hindi niya kakalimutan ang self-care. Utang daw niya kasi yan sa kanyang sarili.
At ngayong Women's Month, binuo ang malakihang Zumba sa Barangay one eight two para sa lahat ng babae sa Tondo. Enjoy na enjoy si Nanay Bernadette. Dinaluhan ito ng maraming mga nanay at syempre, pagkatapos magpapawis, may libreng Skin Pro na sabon ng K-Magic. Ito na ang para kay Bernadette, isang huwarang babae sa Women's Month dito sa Distrito two. Charan!
Wow!
Nandiyan na lahat! Meron po sa Lazada and Shopee at Mary Mart. Para sa'yo yan.
Yan! Ay, maraming salamat po, Ma'am Korina.
Yay!
Kay Magic!
Hindi pwedeng maiwanan ang ganda ng isang nanay at ang expert dyan, K-Magic products from face to all over your body. Kumpleto ito para mapanatili ang pagiging fresh kahit busy sa mga duty. Nariyan ang I Love to Lash na personal kong inaral ang formulation para mas mapakapal ang pagtubo ng ating pilikmata at maging on fleek lagi ang ating mga kilay. K-Magic Happy Hair Shampoo na nakakapagpa-volume sa buhok at pinoprotektahan ang kulay ng ating hair. May argan oil for shine, vitamin B three para iwas balakubak at aloe vera para lumakas. May kilikili kit din tayo pampaputi ng underarm, deodorant sa umaga, serum naman sa gabi para tuloy-tuloy ang pagpapaputi. Ang Glupaco Soap at Lotion, pinagsama-sama ang glutathione, papaya at kojic para isahan na nga lang, di ba, para sa pinapangarap na pagpapaputi. Meron ding Take It Off Makeup Remover para makapag-alis ng todo-todo sa makeup. Ang pampakit o pampalinis, pampakinis, pampaglow set kasama pang K-Magic Multi-Use Body Cream. Sensitive raw kasi ang balat ni Nanay Bernadette kaya mapili rin sa mga produkto na kanyang pinapahid sa mukha't katawan. Mga totoong quality product pero hindi masakit sa bulsa.
Nakakakinis siya, tapos nakaka-glow ng skin. Tapos nawala yung dryness ng ano ko, ng balat ko. Talaga nakakatuwa, nakaswak pa siya sa budget ko.
Lahat ito F D A approved. Ngayon, si Kapitana feeling empowered at beautified. At hindi lang yan ang treat natin, tuloy-tuloy ang selebrasyon ng Buwan ng Kababaihan dahil sa isang barangay din sa Tondo. Kinasa ng Rated Korina ang isa pang sorpresa. At sa magpapatuloy naman po ng ating Handog Tsinelas Campaign Nationwide, nandito tayo sa Tondo, Distrito two, para mamahagi pa rin ang mga sapin sa paa para sa mga bata. Ayan. O mga bata, mula dito sa Barangay one six three, handa na ba kayo sa bago niyong tsinelas?
At dito rin po sa barangay na ito, sira-sira pa rin ang mga tsinelas nila. At ang may pinakasirang tsinelas na magkakaroon ng limandaang piso, walang iba kundi si Chad! Oh, nasaan ang tsinelas mo? Sira-sira ang tsinelas. Oh, di ba? Ready, get set, go! Ang sarap makita sa munting regalo namin ay nakakapagbigay ngiti kami sa mga bata. Sa pagpapatuloy ng selebrasyon ng Buwan ng Mga Kababaihan, tatlong daang mga nanay mula po dito sa Distrito dos sa Tondo, Maynila, ang aabutan natin ng bigas! Yay! Oo. Araw-araw may dahilan tayong magdiwang mula sa maliit na paraan tulad ng pag-aalaga sa ating sarili hanggang sa malalaking tagumpay na ating nakakamit. Taas noo nating ipagmalaki na this time, tayo namang mga babae, ang may K, may karapatang maging happy, healthy, and beauty. The current superstar of our line is none other than our soap. Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. It is the only one in the market na tatlo ang kulay. Ang hirap gawin, ah. Pero sabi ko, bakit ako kailangan mamili between papaya, glutathione, and kojic? Nakakalito yung mga makikita mo sa eskaparate, di ba? So, dito ka na all in one. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. And this is another superstar. Ginawa naming mas maliit kasi hindi ba yung iba nagtitipid? So ito, dalawa ang laman. Dalawa ang laman para hindi nga naman mabilis matunaw. This one is your best bet for overall whitening and moisturizing. Glupaco Soap.